Bagsak sa international standards ang twenty twenty-five midterm elections ng Pilipinas na nakapagtala umano ng mahigit limandaang election violations tulad po ng vote buying at karahasan. Base po yan sa report ng isang international observer. Pumalag ang Comelec lalo na sa aspeto ng disenfranchisement dahil mataas umano ang voter turnout. Nakatutok si Ian Cruz.
Sa final report ng International Observer Mission na inorganisa ng International Coalition for Human Rights in the Philippines, may mga naitalang voter disenfranchisement, vote buying, pagsupil sa mga karapatan at foreign interference sa midterm elections ng Pilipinas itong May twelve.
The combination of vote buying, the militarisation that has occurred, has created um, the disappearances, the red tagging, everything.
Kaya para sa kanila, hindi pasado sa international standards sa aspeto ng pagiging malaya at patas ang katatapos lang na eleksyon. Ang ulat ng I O M ay base daw sa ilang linggong documentation ng international field teams na ipinadala sa Luzon, Visayas at Mindanao sa panahon ng kampanya at mismong araw ng eleksyon. Bukod sa limampung international human rights advocates, may field observers na itinalaga sa mga lugar na may kasaysayan ng election-related violence. Katuwang din nila ang mga local watchdog na Kontra Daya at Vote Report P H. Isa pa sa pinuna nila ang pamamayagpag umano ng political dynasty sa bansa.
The political dynasties in the Philippines, we need to bring them more and more into this issue because they, they are complicit in the shocking crimes and the fear that is becoming part of elections in the Philippines.
Sa I O M Final Report, nakadokumento umano ang five hundred forty-five electoral violations mula sa disenfranchisement, harassment, election-related killings, pagdukot at maging ang pamimili ng boto. Ayon sa international observers, matindi raw ang naganap na vote buying dito sa Pilipinas bago ang eleksyon twenty twenty-five.
And many Filipinos had to accept or chose to accept large amounts of money because they are trying to survive on low average wages. In some cases, party lists funded by large businesses were able to pay out the equivalent of one month's wages for one vote.
Direktang kinontra ng Comelec ang sinabi ng I O M tungkol sa voter disenfranchisement, lalo't ang taas raw ng voter turnout noong eleksyon.
I strongly disagree. Kasi paano magkakaroon ng massive disenfranchisement? Ganong eighty-two point two percent ang bumoto noong nakaraan, pinakamataas sa kasaysayan ng ating bansa. Hindi sila pinilit, hindi sila tinakot.
Sinang-ayunan naman ng Comelec ang ilang obserbasyon ng international observers.
Ang issue ng vote buying, hindi naman po maitatanggi yan. Although, in all fairness sa amin, siguro ngayon lang nyo lang napansin at nakita yung matinding kampanya ng Comelec laban sa pamimili ng boto kumpara ng mga nakakaraang halalan natin.
Kaugnay sa suhestyon ng I O M na gawing hybrid ang eleksyon sa bansa, manual ang pagbibilang sa precinct level at automated ang transmission. Sagot ng COMELEC na ayon sa batas ang full automation ng eleksyon sa bansa.
Ito po ay sinasabi natin na fully compliant sa mga umiiral na batas, R A eight four three six, Republic Act ninety-three sixty-nine, at nakita po natin ang advantages. Almost three thousand cases since twenty ten ang umakyat bilang election protest. Kine-question mismo ang pagkakabilang at pagkaka-appreciate ng balota. Pero out of the three thousand cases mula sa Regional Trial Court, mula hanggang sa COMELEC, hanggang doon sa ating House of Representatives, Senate and Presidential Electoral Tribunals, ni isa po walang binaligtad ng bilang ng boto.
Sinisika pa naming makuha ang panig ng Malacanang kaugnay sa ulat na ito ng I O M.